Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman po tayo sa isang mainit na issue na pumutok sa mundo ng social media. Ayon sa ulat ng GMA News, look, 30 Senate staffers, including Senator Raffy Tulfo, undergo drug test. Mga katinig ko, ito ay napapanahong usapin na siguradong makakaapekto sa politika, sa kredibilidad ng Senado, at syempre, pati sa pananaw ng publiko, laban o pabor sa palasyo. Kaya tara, himayin natin ito ng maayos. Unang-una, saan ba nagsimula ito? May ulat raw na isang staff ni Senator Robin Padilla, pangalan umano ay Nadia Montenegro, ay na-report umano raw, allegedly, na gumagamit ng ipinagbabawal na substance. Habang ongoing pa raw ang investigasyon, bigla na lang itong nag-resign. At dahil sa isyong iyan, nagkaroon ng pressure sa Senado na patunayan na hindi sila natutulog sa pansitan. Kaya ayon sa GMA report, nagpa-drug test si Senator Raffy Tulfo at sinamahan pa ng halos 30 Senate staffers. Ang ganda nitong hakbang kasi nagiging simbolo na hindi sila nagpapadala sa chismis, kundi humaharap agad sa issue. Mga katinig ko, si Senator Raffy Tulfo raw ang pinakaunang nagpa-drug test at dito makikita natin yung tinatawag na wise move. Kasi sa panahon ngayon, kung puro salita lang, mahirap na. Pero kung ikaw mismo, senador, haharap at magsasabing, oh ayan, ako mismo, magpapatest, ibang usapan na yan. Parang may hamon ito sa iba pang 23 senators. Kasi kung nagawa ni Tulfo, bakit hindi nila kayang gawin? O bakit hindi sila makisabay? Kung totoo silang malinis, walang dapat ikatakot. Kaya tama yung punto ng iba. Dapat lahat, 24 senators, magpa-drug test para malinaw. Ngayon, dito umano raw papasok ang papel ni Senate President Chiz Escudero. Alam natin na matagal nang binabato ng palasyo si SP Escudero na parang hindi siya ganap na kaalyado ng administrasyon. Pero kung tutuusin, wise move din ito sa parte niya. Kasi kung under his leadership, Biglang nagkaroon ng drug test initiative, eh parang lumalabas na proactive siya at hindi natatakot makasagupa kahit sino. Para bang sinasabi niya, "Oh, wala kaming tinatago rito sa Senado. Kung may madawit, kami mismo maglalabas ng ebidensya." Sa ganoong paraan, nabibigyan ng dagdag kredibilidad ang Senado at indirectly, tila ba nababahala na nga raw ang palasyo ayon sa ilang netizens. Kasi isipin nyo, kung Senado mismo nagpapakita ng transparency, hindi ba't nagmumukhang pressured ang Malacañang na gawin din ang pareho? Dito na natin ilatag ang mas malalim na anggulo. Ang issue nga raw para sa ilang mga netizens ay nagiging aburido at natataranta ang palasyo sa biglang hakbang na ito. Bakit? Kasi simple lang. Una, habang mainit pa ang impeachment issue laban kay VP Sara Duterte, tapos biglang Senate leadership ang nangunguna sa drug test at transparency, nagkakaroon ng narrative na, "Uy, Senado clean up mode, ano kaya ang palasyo?" Pangalawa, tandaan natin, drug war pa rin ang isa sa pinakamatinding issue sa Pilipinas mula panahon ni dating Pangulong Duterte. Kaya kapag Senate mismo ang nagpa-drug test o nag-drug test, para nagre-remind ito sa publiko, hindi pa tapos ang usapang ito. Dapat lahat accountable. At dito natataranta raw ang palasyo kasi baka mapilitan silang gawin ang parehong hakbang. Ngayon, ano ang pakiramdam ng taong bayan? Karamihan, syempre, gusto ng transparency. Kung Senado nga nagpa-drug test, dapat i-report rin nila ang resulta. Sino ang nag-negative? May nag-positive ba? Hindi pwedeng basta sinabi lang na nag-test pero wala namang detalye. Kung sila ay bukas at malinaw, tataas ang tiwala ng tao sa Senado. Pero kung hindi, baka isipin ng iba na drama lang ito o pampabango lang. Kaya dito makikita yung hamon. Hindi lang basta test, kundi dapat may malinaw na disclosure. Mga katinig ko, mga katinig ng bayan, malinaw dito na ang galaw ni Senator Raffy Tulfo at Senate leadership sa ilalim ni SP Chiz Escudero ay hindi lang simpleng health measure o response sa chismis. Isa itong political move, isang wise move na nagpapakita ng transparency at accountability. At ang mas mahalaga, nagpapadala ito ng malakas na mensahe sa palasyo. Kung kaya ng Senado, bakit hindi nyo rin gawin? Kaya sa huli, hamon ito hindi lang sa 24 senators, kundi pati sa buong pamahalaan. Kung talagang malinis, mag-drug test din kayo at ilabas ang resulta. Para sa bayan, para sa tiwala, at para sa kredibilidad.
Mga katinig ko, kayo ba? Ano ang tingin ninyo dito sa Senate Drug Test Initiative? Wise move ba talaga ito ni Senator Tulfo at ni Senate President Escudero o pampaganda lang ng imahe? I-comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga ganitong maiinit na balita. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, dapat magkaroon na ng batas na from the president down to barangay level ay mandatory at regular drug testing annually. Pag positive sa drugs ay automatic tanggal sa serbisyo and hindi na dapat makahawak ng pwesto sa anumang sangay ng gobyerno. Paano si Senator Bato magpa-hair follicle? Palasyo, iveto lang yan ni Bangers kahit may batas. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!